Aray ko. Ba't ba nagrereklamo ba ng todo?
Ah, okay. Oo. Sige, sige. Sige. Bababa na ako, bababa ako. Oh, sige, sige.
Ha?
Ha? Ay, ito si Ate Mina.
Papasok ba yung dalawa?
Andiyan na sa
Nandito.
Ay, si Ate Ruby.
akin
Eh, sa bagay, nag-overtime to kagabi kaya malilate sigurado yan.
Lagi naman eh.
Ate Mina, sinapalok daw. Ay, si...
Ano, magluto tayo sinampalukan mo muna?
Ano sampalok?
Sinampalukan?
Sinampalukan.
Sino magluto ikaw?
Oo, syempre.
Hindi ako marunong. Oh, basta tayo ikaw mang ano.
Oo, wala nang. Share-share tayo. Huwag niyong isama si Mata.
Wala pa yung dalawa.
Wala pa si Mata, iya.
Wala pa. Mamaya pa yun.
Ayoko na magpabili ng... Nagbabayad naman ako, di ba nyo?
Ay.
Pag nagpapabili ako ng tilapia sa kanya, napakarami niyang reklamo, kaya kay Russell na lang ako nagpapabili.
Oo. O kasi, siya naman nagsasabi, di ba, pag magkano yung binigay mo, pinapadagdagan naman niya.
Oh. Oh. Kung ayaw niyo padagdagan, eh di wag. Oh.
Ante, sabi ko nga, nagbigay, di na ba binibigay naman yung bayad? Eh sabihin niya na, di ganun talaga yung ano.
Hmm. Napakareklamo ng buwisit eh, parang...
Eh ito nga oh, yan ba bumili yan?
Oh.
Sabi niya. Sabi ko, magkano pinabili niya? 150 ata.
Oh.
Eh, nagbigay siya Ate Mina sa akin 150. Oo, ikaw nang bahala kung magkano binigay nila. Alam mo ano kasi.
Oh, yun lang naman, di ba?
Kasi, ano, eh,